Bisbisan na kunin bulag ba aron ganahan si Tito. Murag wala si Papa. Murag si Ikang rin habilin. Pabor na, na ako ni. Eh. Aron makabalos ko ato ni adlaw. Kang? Ano naman po kadiri ako ya? Wala ka Baga, tukay kagnaong, no? na tagam. Baga, jugay kag no? Kiblo sampid ra kadiri Andrea, mangkoy bili ni Papa, Kuya. Asa si Papa? Tumag! Na, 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 adik tua ni terbaho. Karon, tabor na ako. Arong kulatahon ka. Kaya na yung maglabot-labot sa kuwa. Kuya, wala sa di ako nabuhat sa lasay mo. Anong nanaon mang kuni mo? Wala! Maglagot lang dito ko na o sa imuhang naon. Hmm, Nain na, Julio. asasan kuya oi Ano yung kong batasan per me? Kung naa ka jadi aku buat buhaton kuya Aron di ka masuko sa ako buhaton ni Mulayas ka dire Aron ganahan ko mo Sige kuya hmm. <laughs> Naaara mo na Dali na mo na kaistoryahon hmm. dali dia! Dugang-dugang, nakapakanunun dugang, dira sa balay. Hmm. Pa, paitan mo na tayo tarong nagirikanan dira ahoy. Hmm. pa, inong sa pamangka mo uli, Ikang! Ikang! Nanak ko kang! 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 Uy, pa! Mayo kay nanak ka! Oh! Nangawa ka sa balay! Ha? na ako diri ar mangay o ako pasaylos akong nabuhat do adlaw paayo kana tauhan na ka asa man si ikang wala man si ikang pag abot na ko diri habi na kog nagkuyog mo usa na ka balo kag gibilin sa diri sa balay no unya nagkuyog no, na noon mi wala jud ko kapalo pa kini ani ar kay ko diri ar mangay niya pag abot na ko, wala naman siya sure ba na Gabi. Kang. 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 asam to bata atong wa ka dis balay nga dili naman ako to sa gibilin pa basin ni layas pa tanaw di yung gabit dia ikaw ha kabalo ka ni kung nakay laing gibuhat atong bata'o nya imo na patong pisakitan pantay lang gyud sa kuwa yun, yun ana na na jud imong tanaw sa kuwa pa nagbago na ko oi bitaw nagbago bitaw maka balo ka ni kung ito hinungdan wala sa ikan dis balai pantay ka sa kuwa gyud kan Ikang! <laughs> di na mau makit'an, Di palayas na na satu petaa gitu ih ikan ikan kang, itu kang, lu ya mau pulang lu hilang kau mau ke sana sa lagi kau mereka ipalayas ko ni kuya og dili daw ko malaya kung kulat tahun. kabalo ba kang isa ko kaadlaw nangita nimo Ay, kung may mo asa na ka pito. kang diri ka natulog gabi eh. Oo. Oh. Ay, yung hindi mo diri nga ikaw, ramal ka. Kalibunan. Wala mo ako ikatulog ka. Mahadlog mo kung muli sa balay. Basi na si kuya. Alang yung higagaw ni Mawa, Jayu. Kasing-kasing na higagaw ni Mukang. Ambot, tito, di na lang sa balay, mahadlok man ko. Dili na pwede kang, gibilin ka sa mong amahan sa kuha. Ah. Munang, naluot tagyo ka. Ba, di ko masugot ang gana ka dili, maglaroy laroy, Anong kalibunan. Tara! Tara, ay kahadlok, ako'y bahala ni